Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ang Facebook post ng rapper na si Andrew E. ukol sa kinain niyang rolled omelette sa South Korea na binayaran niya ng forty-six thousand won. Ipinost ni Andrew ang resibo ng mga kinain at ang egg dish kalakip ng kanyang reaksyon. forty-six thousand. Egg lang at konting gulay. Oh my gulay. Hashtag lunchtime hashtag Korea, caption ni Andrew E. Marami ang nag-react, kabilang ang mga hindi napansin na Korean won at hindi Philippine peso ang binayaran ng rapper. Nasa humigit kumulang dalawang libong piso lang ang forty-six thousand won. Maliban sa mga ito, inulan din ang post ng mga komento mula sa mga kakampink na ikinonekta ang restaurant bill ng rapper sa controversial confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Mas nakakagulat kaya yung one hundred twenty-five million. Naubos in just eleven days. Tapos wala pang liquidation. Wala yan sa one hundred twenty-five million in eleven days ni Sara D. Yung nagulat ka sa forty-six thousand won na kinain mo pero sa one hundred twenty-five million sa loob ng eleven days hindi. Grabe nga, one hundred twenty-five M in eleven days. Oh she, nakakagulat talaga. Yun ba namang one hundred twenty-five M? Grabe, yung binoto mo nga one hundred twenty-five million in eleven days eh. Matatandaan na isa si Andrew sa mga celebrities na nangampanya kay Duterte at running mate na si Bongbong Marcos noong nakaraang halalan. Anong masasabi mo sa balitang ito?